Hello mga Rusdride. So pauwi tayo ngayon ng Liliw, Laguna. So nagmamotor ako nito. Actually voice over na itong ginawa natin. So habang pauwi tayo, may nakita tayong isang sasakyan na merong tali na nakalaylay. So kung mapapansin nyo, yung tali na yan, hindi yan ordinaryo. Kung mapapansin nyo kasi sa mga rider or sa mga Lalamove rider, yung mga ganyang ginagamit even sa truck, sobrang tibay niyan. Imagine niyo na lang kung yung tali na yan ay kinain ng gulong. Imagine niyo kung anong disgrasya ang mangyari kasi hindi yan basta-basta napuputol. At sobrang tibay talaga niya. As in pang cargo talaga, pang close ng mga truck na malalaki. Sobrang solid niyan. Pampasikip yan. So sa part na to, hinahabol ko na yung driver niyan. Siyempre sumisenyas na ako, sumisenyas. Pero feeling ko hindi nila ako napapansin. So sa time na to, parang pagkatapos ng curve niya, mapapansin nila na pinapastop ko sila. So ito na yung part na yon. Yan, tatabi na sila dito sa part na yan. Ayan. So pagtabi niya sa part na yan, hihinto na rin ako dito. Ayan, kung mapapansin nyo, nag-stop na rin ako. And then hindi ko sila kinausap. Nag-initiate agad ako na makuha agad yung tali tapos maitali dun sa kung ano man yung nakalagay dyan. Parang ano ba yan? Basta kung ano man yan, tinali na natin para mas safe sila, safe din sa mga makakasabay natin sa daan. Actually, yeah, ano yan eh, ibang klaseng tali talaga yan. Masyadong delikado. Sobrang tibay niyan. So ganun kahaba, siguro hindi na napansin, along the way, napansin nila. So sa part na to, lalapit na ako sa kanila. And then, ayun, i-remind ko lang sila.
Okay na po, nakalaylay po kasi. Sige po, ingat po.
So ayan, okay na. So share ko lang din sa inyo, actually second time ko naka-experience ng ganito. Nung nandun ako sa may SM Bicutan, pauwi naman ako ng Laguna. Ayan, pauwi rin ako ng Laguna nun. Na-experience ko rin na merong nakalaylay din na tali. Same na ganun din. So yun, sa mga gumagamit ng ganun, please ayusin nyo rin kasi syempre for your safety and sa iba. God bless, bye!